Ayan guys, yung ating <laughs> yung direct natin na pagluluto sa adobo, no. Hindi na natin ano yan, ginisa. Direkta. Yan yung sinasabi kong direkta. Ayan. Atay, balon-balunan at laman. Pinaghalo-halo ko na dyan yung ano guys, yung ricados. Oh, tapos, sinalang ko na yan. Diretso. Yan, nilagyan ko pala yan siya ng bell pepper. Kasi, bukod na ano, pangtanggal siya ng tawag dyan, lansa at dagdag ano, sarap din siya. Parang, mas masarap siya pag ganyan, may nilagyan mo ng ano.
Pabuo ko 50 ma.
Kasi yan, natikman ko na yan doon sa kapatid ko. Diyos ko, grabe. Sa ano, sa may bukid nun. Ang dami nilang ganyan eh. Yung bell pepper, ang dami. So, sawa ka talaga. Halos, mas madami pa yata <laughs> yung ricados. Pag naglagay sila, grabe, ilang peraso na ano. Yung bell pepper, grabe ay. Sawa ka doon sa kanila. Mga sibuyas, lahat, gulay, naku. Meron, tanim kasi nila mismo. Kaya magsawa ka talaga. Mas maganda talaga, talaga pag may mga tanim ka na mga ricados eh, no? Tsaka gulay. Sa kanila talaga ang dami. Yung Baguio beans nila ang dami. Nung umuwi ako, <laughs> parang gusto pa ako padala, ay, gusto niya ako padala ng isang box na Baguio beans. Siyempre, tatawid pa ng dagat yun. Mahinog na yun. Isang box daw, uwi ko na dito sa Manila. <laughs> Sabi ng kapatid ko, iuwi ko dito sa Maynila. Pagtawid mo ng dagat, pagdating dito, yellow na kulay doon, di mo na pakinabangan. <laughs> Pero pag gulang naman, pwede. Yung buto na lang, ano, guys. Yan, kaya maalala ko yung bell pepper na yan doon, yung siling, ano, no. Grabe, sawa sila sa atin dito. Eh, minsan, magkano ang kilo yan dito? Minsan, 500, no? Kaya, ayan, ngayon medyo, ano, meron kasi ako doon, kaya nilagay ko na kaysa masira, no? Meron sa ref. Ayan, tsaka nasubukan ko na talaga yan. Masarap siya, eh, ano, sa adobo. Ayan. Kayo, naglalagay din ba kayo niyan? <laughs> Ako naglalagay ko. Minsan nga luya, nilalagay ko pa eh. Ngayon, hindi ako naglagay ng luya kasi meron naman na ano. Yan ako mag-adobo, gusto ko walang lansa. Walang lansa yung karne ba. Pero sa isda, naglalagay talaga ako ng ano, luya.
Ayan ang ating recipe ngayon guys, no? Kung nagustuhan nyo ang aking, hindi ko yan siya ano-ano, no? Kasi yung atay masilan, no? Hindi siya halo-haloin. <laughs> Hindi siya ukay-ukay na. Diba? Ayan, kung nagustuhan nyo ang aking video guys, recipe ngayon, pa-like and share naman ang comment, follow! Thank you for watching.